Magandang hapon mga katikim. Samahan niyo ako magluto. Ayan, ginamitan ko to ng meat tenderizer, itong chicken breast. Dalawang piraso lang to guys. At magkabila ko na itong pinupukpok itong meat tenderizer para ano siya, manuot yung lasa kapag nilagay natin ng seasoning. Ayan, tapos na guys, timplahan natin to ng konting asin, magkabila. Ayan, labas at saka harap. Para may lasa ang ating chicken. Saka paminta, ganun din guys. Tapos, lagyan natin ng cornstarch. Konti lang guys. At saka isang itlog. Ayan, mix natin to. Ayan, mix natin mabuti. Hanggang sa ganito na guys ang itsura. Ayan, mag-prepare naman ako guys ng breadings. Ito ay breadcrumbs, tatlong 1/4 cup na breadcrumbs. Lagyan natin ng konting asin at saka paminta. Para pag kinoat natin dito guys ay malasa yung ating chicken. Ayan, chicken tonkatsu. Set aside ko muna to guys at ako ay magluluto ng alugbati. Ayan, hinugasan ko na to guys. At naglagay na rin ako dito ng mantika. Igisa na natin itong sibuyas, bawang at saka giniling na baboy. Parating pag naggigisa ako guys ng mga gulay, naglalagay lagi ako ng giniling kasi para mas malasa yung gulay. Kahit palagyan natin to ng mga seasoning. Mas maganda talaga may konting karne. Ayan. Tapos lagyan na natin to ng oyster sauce at konting paminta. Mabilis lang to maluto guys. Super dali lang. At hindi ako naglalagay dito ng tubig guys. Ganyan lang, halo lang halo hanggang sa maluto. Ayan, sa mahinang apoy lang din natin lutuin para hindi masunog. Luto na ang aming alugbati. Ayan, prito ko na guys ang chicken tonkatsu. Nakoat ko na rin to guys sa breadcrumbs. Lagay na natin guys, dahan-dahan lang. Ayan, mas maganda talaga deep fry para mas maluto yung ating chicken. Ayan guys, luto na. At saka medium heat lang guys, pangit yung sobrang mainit yung mantika. Kasi ang kalalabasan nun guys, luto sa labas pero hilaw sa loob. Ayan, super crunchy na ang aming chicken tonkatsu. Gupitin ko muna to guys, gamit itong scissors, gunting. Kasi igigisa ko to guys sa bawang. Ayan, tapos na. Lagyan natin to ng konting mantika.
At bawang. Ayan. Dinamihan ko guys yung bawang kasi gusto ko yung lasa ng bawang. Kasi pag nagisa na natin to guys, ilalagay natin dito yung chicken na hiniwa. Ayan. Golden brown na siya. Lagyan natin tong chicken. Ayan. Sobrang masarap to guys. Magustuhan to ng mga babies nyo, ng mga anakis nyo guys. Tapos, lagyan natin ng honey. Ayan. Inubos ko na yung honey kasi konti na lang to guys. Ayan. Pwede nyo rin lagyan guys to ng konting ano, soy sauce. Sa akin ang lagay ko ngayon ay oyster sauce. Konti lang din. Para balance yung tamis at saka konting alat. Ayan. Ito na guys, ang chicken tonkatsu. Ito lang ang aking luto guys kasi may mga tira pa kami. Ito na yung dinner. Thanks for watching. And God bless.